So, ayan guys, good morning. Ayan. Kahapon, um, dumating yung order ng anak ko from TikTok Shop. So, ayun nga guys. Uh, medyo, medyo maluwag sa anak ko kasi nga, ano siya, yung, ang payat kasi ng anak ko. So, ito yung in-order niya guys na damit. Tingnan nyo naman. Ito yung in-order niya. Eh, ang payat-payat ng anak ko. Kasya sa akin. So, ayan oh. Sabi niya sa akin, sa akin na lang daw. Bayaran ko na lang daw <laughs> siya. Ang cute pa naman sana sa kanya nito kasi gusto niya ito yung ribbon-ribbon. Tsaka tingnan mo yung kulay pang bagets. Eh ako, ako ang magsusuot nito. Medyo ranggo na. Ayan, ganyan. <laughs> So, ayan guys. Natuwa naman ako kasi ako wala naman akong biniling damit for, ano, for New Year. Kasi nga, syempre, mas unahin natin yung ihahanda natin sa lamesa kaysa sa mga damit-damit guys. Alam mo naman, ganyan na kasi ang nanay ngayon. So, mabuti na lang, <laughs> hindi nagkasya sa kanya. Sa akin mapupunta. Pero sabi niya, mabayaran mo yan kasi bibili ko ng bago. So, ayan guys. Papakita ko lang sa inyo ang damit na nabili niya na hindi sa kanya nagkasya. So, ayan guys. Oh. Eto, pag, nung sinuot niya tong short na to, talagang nalalaglag sa kanya kasi nga ang ano niya, ang, ang payat niya, buyag. Okay lang yan na ganyan kakapayat kasi pagdating ng, pagdating ng kasing edad mo ako, ano na lang yan, yung payat mo na, yung kapayatan mo na yan, alaala na lang na gusto mong balikan kasi tataba ka rin pagdating ng ano, pag kagaya na kita kalaki. Oh guys. Suot ko. Ayan, naka-display na naman yung aking mga kurikong. <laughs> Kaya ayaw na ayaw akong ano eh, pinagsusuot ng short ni ni ano, ni Cordapio. Pero ako guys, talagang sa ngayon, matanda na ako, hindi na ako nahihiya. Talagang nag-short na ako, wala akong pakialam.
Mommy.
Yes, baby.
Uh,
What's that?
okay.
Okay. Di ba guys, bagay ba sa akin? Ganyan siya kala, ano oh. Ganyan siya kalaki.
Nine.
Sa'yo yan? Kaso lang, pagka lumabas ka ng ganito, medyo, medyo awkward, pero,
Ma. Tita Mama.
ano lang, kapalan lang ng face. <laughs> As long as kaya mong dalhin, di ba?
Ma, Tita.
Ganyan. Ganyan siya, guys.
Hmm.
Nagfe-flex din yung anak ko. Nagfe-flex din ng damit niya. So, ayan lang, guys. God bless. Yan.
Ma.
Tama na, baby.
Ano?
<gasps> Nakikisali yung anak ko.
Tita. Ma.
Ha?